Ito mga tambay, mga bangka nila rito. Walang makina. Ayan lang yung kanya. Ito yung pangpatakbo nila. Ayan. Ginagamit para tumakbo yung bangka nila. Ang dami oh. May mga lambat. Ang dami oh. May lambat sila. Walang mga makina. Mano-mano lang to. Oh, M B Nina, Nino. Oh. Walang mga makina. Ang mga tambay. Uwi na kami. Balik na kami ulit sa trabaho namin. Ganda rito sa Ballesteros.